Tiktropa magingay!
Ang cute nga!
Wait lang.
Pinainggit.
Oo, hindi pwedeng si ano lang, si Jay lang ang magpapakita ng pagpapakyut.
Okay, ako na.
Kelvin! Gusto ko ring makita ka nagpapakyut. Gusto niyo yun, di ba mga tiktropa? Oo, gusto nila yun. Kasi masyado mong hindi ginalingan mo sa pagsayaw kanina.
Nahihiya ako eh, talaga.
<laughs> Kailangan.
Oo, yung mga...
Oh, ayan. Oh.
Wala.
Oh,
Sorry po, pero...
Hala ka.
tiktropa mag-ingay.
Tiktropa! Mag-ingay!
Hala ka. Oh, di ba?
Oo. Yung pagpapakit niya parang sinisipon.
Ako ba ayaw niyo magpa-cute?
Yes.
Hindi, na-allergy lang yun.
Hindi mo na kailangan.
Ayun.
Sobrang cute na cute ka na.
Thank you po.
Super.
Sa sobrang cute mo nga, mukha ka ng manika, oh.
Oh, tingnan mo.
Anong
Parang
Grabe.
manika?
Oh, karayom na lang ang kulang. Eto na.
katatahi lang, oh.
Hoy, huwag kayong ano, pero na. Tamang-tama dahil kayong dalawang cute ang lalaban para sa blessings ng mga tiktropa dito sa ating
Hale,
Hale!
Hale, Hale,
hale, ho!
Ikaw, Kelvin, ang lalaban para sa ating Team Green! At si Jay naman ang pambato ng ating Team Pink.
Dito.
Ang first game natin today ay Salong Ulo.
Salong ulo.
Pwesto na! Ayan, ito na, Salong Ulo.
Let's go, let's go, let's go, let's go!
Ay, napakagaling ko rito sa Salong Ulong ito.
Totoo naman, kuya.
Ay, nako, naka 25. Naka 25 ako.
Oo.
Yan, ready na sila, Pipita?
Yan, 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 yan.
Tingin ko.
Okay, players, you have 1 minute. Take the clock.
Happy time na!
Happy time na!
Hop, hop, masyadong malakas.
Kakaalaman. Ay, ang galing nung Kelvin.
Masyadong malakas.
Go,
Ay,
Oh, yeah, oh.
Kevin!
nakakadalawa na. Yung JKMI, humahabol yung J.
Ay, ay, oh.
Ay, ang dami ng ball ni Kevin!
Ay. Oh, ala, oh, hala, ang galing ni Kelvin.
Ay! Go, go, go!
Oh, ah, oh.
Nako, parang nakakarami ang green team.
Go, Kevin!
40
Yan!
Ang green team, ang ingay, oo.
seconds. Ang galing ni Kelvin.
Sino mananalo? Green team! Ang pink team! Ay!
Hop, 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 hop. Hop.
Konti na lang, konti na lang.
Hoy! Hoy!
Ay, oh.
Ayan, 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 tuloy.
Kelvin, ako nawawala, Kelvin.
Sayang!
Ayan.
Sayang, namumula ka na eh!
Ayusin mo kasi.
Naku naman!
We have 20 seconds on the clock.
20!
Ay, parehas na hulog.
Kelvin!
Go,
Parehas kayo.
15!
Kevin!
Bakit naghulog-hulog yung mga bola ninyo?
Last! Last!
10!
10!
9!
9!
8, 7,
8! 7!
7!
6, 4,
6! 5!
4.
3!
3, 2, 1.
3! 2! 1! Ay!
Time is up.
Sayang!
Ayan, ako.
Ay!
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11!
Ilang yan, okay.
Oh, dito naman sa green team.
11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15!
15, hindi. Eh, hindi.
Ayan.
Huwag nyo na akong tanungin kung ano yung technique. Kasi ito nga yung damit ko, professional player talaga.
Hindi.
Ah, kaya naman pala.
Ito eh, conservative player.
Oh, yes.
Ayun. Pare, alam mo na next time, ganto ka, mananalo ka.
Yan, tama. <laughs> Oo, yung mga dati nga niyan, pang news, di ba?
Yes, oh, magbabalita ako pagkatas dito eh.
News. Oh. Congratulations, Team Green! But wait! Meron tayong round 2!
Kaya ibig sabihin niya may chance pang bumawi ang ating Team Pink!
Oo, pero bago po yan.
Pwede pa, pwede pa, Jay. Pwede pa, Jay.
Oo.
Oh, babawi.